3, 2, 1.
So, yan. Itatayo mo lang siya. Siyempre, itong sealer, kailangan meron din siyang patungan para mataas siya. Kasi nga, mataas yung ating isi-seal. So, eto, nakaharap dyan. And etong line na to, tsaka yung line dito, yun yung pagtatapatin ninyo. So, itupi mo na lang konti ito para hindi madamay. Ayan. Ayan. Pag nawala na yung ilaw, sealed na yan. So, ayan. Kung makikita ninyo, medyo meron pa siyang basa. Kahit may basa siya, nag-seal pa rin siya. So, ayan. So, sobrang ganda ng sealing niya. Ayan. So, hindi talaga siya maglilik. And then, lagyan natin ng mahiwagang sticker. So, yung sticker din, nabibili rin sa atin. Pwede kayo magpa-print. Kung meron kayong sariling design. So, okay. Yan. So, etong part na to, tama lang din natin doon para mas okay siya tignan. So, yan. So, ganyan lang yung pag-seal niya. Diba na? Okay. So, safe na safe siya. Yes. Okay.